Tip ako nun yung ano, sa shadow.
Ang liit ng buntot.
<laughs> Ngayon ka lang nakahuling ganyan.
<laughs> Oo.
<laughs> Aga, makita mo sa Obando. Parang chinilas kalalaki.
Ang, ang cute ng buntot eh. Oh.
May kulay dilaw niyan. May pula.
Ito naman nahuli ko, biya. Medyo malaki rin. Oh. Maraming biya dito eh.
Tilapia.
Ganito lang maglagay ng pain yan. Tapos bibilogin mo. Yan. Dapat walang hangin para lumulubog agad.
Di ata nakahuli yung ito sa'yo.
Tapos ganun din sa isa.
Di ata nakahuli ngayong araw.
Kuha ka ng peraso. Tapos bibilogin mo sa hook. Kailangan mahigpit para hindi agad bumitaw.
Uwi ka na, master?
Yan. Pagkalaglag mo, huwag mo agad isasara yung bail. Hayaan mo muna lumubog. Pag lumubog na, sara mo na. Para nasa bottom lang yung pain. Ayan na. Ayan na.
Yun, ulit.
Maliit lang. Karpi.
Oo. Balikan pa ngayon ah. Estudyante lang nakadali ng <laughs> oo ah.
Kahit walang ulan, walang spray na
Si mama.
Ito mga huli ko.
Ligpitan ko lang ay naputol.
Nakalagay lang sa red bag. Dami na pala. Walang video yung iba eh.
Number, number ten kaya? Sayang number eight mo, pantilapia yata yun. Salukin mo, salukin mo! Saan?
Ito, ito, ito sa gilid yung may itim ayun. Oh.
Saan?
Ay, ay, ay. Dahan-dahan ka lang eh.
Ano, ano, ano?
Ano yan?
Ay, puta. Saan? Roho! Roho! Roho!
Mukhang di na maganda yung tubig ah. Naggilid na sila eh.